For today's ganap nga, may nakaschedule nga kami na flight ngayon ni Bebo at Diyos ko, anong oras na ngayon pa lang ako mag-aasikaso. Yung pupuntahan nga namin ay first time lang din namin parehong mapupuntahan.
At
Hindi na nga karamihan itong dadalin ko, sabi ko nga doon na ako mamimili ng susuotin. Ali, mag-i-stay nga kami doon ng isang linggo at hindi namin alam kung ano pa yung gagawin namin. Hindi ko na rin mabilang kung pang ilang travel na namin itong dalawa ni Bebo, wala na kasi kami magawa sa pera. Charit! Charot lang yun. Baka mapanood to ng mga mapanutang. Tagal ko na nabili itong ticket namin na two piso per pa lang, kaya piso lang yan. Ayan, pinagbabacuum seal ko lang lahat ng mga gamit namin nang hindi ako mahirapan sa maleta. Make sure ko nga na wala akong makalimutan, lalo na yung mga kapantihan. Sobrang kapuyatan ko nga kakaayos nitong mga bagahe namin. Ay naksyuta, napasobra yung tulog ko at late na kami nagising. Antimano nga, pinuntahan ko si Bebo at ginising ko na rin. Ay, nang kasarap pa mo ng tulog niya, hindi niya alam, maiiwan na kami ng eroplano. Ano pagkagising niya, ay hindi na nga kami nagbihis, dire-diretso na kami kahit nakapantulog kami. Si Pilyo na nga lang ang ginawa namin at hindi na ako nakapag-ayos. Ay Diyos ko, mapungay pa yung mata ko. May idea na ba kayo kung saan kami pupunta ang dalawa ni Bebo? Ay, ang iniisip nyo, dun nga kami pupunta ni Bebo. Nung makarating nga kami sa gate namin, dito na nga lang muna sana kami iiglip, kaya lang maya-maya, eh tinawag na nga yung boarding namin. Ay, rugo naman kang Bebo, kakapasok pa lang namin, hindi pa nagsa-safety demo yung mga flight attendant, naghihilik na siya. Flight nga namin ay nagtagal din ng three hours, kaya medyo nakabawi kami ng iglip. Pinaka-hate ko pa mo kapag ka nagpa-flight, yung kailangan mo pa sumakay ng shuttle papunta ng airport. Naksyota. Pero nakakatamad kasi lumakad. Pero ayun nga, wala naman tayong magagawa, kaya salakarin natin mula gitna ng airport papunta dito sa loob. Finally, nandito na nga kami sa bansa na pupuntahan namin. Ito nga ang Taiwan. Yan, isa yan sa mga bucket list na gusto ko mapuntahan. Um, outfit check muna tayo sa Taiwan. Mauna na si Bebo. Malwala siya pa yata garter. Di nga siguro alam ng nanay at tatay ko na nakarating na kami dito sa Taiwan. Paano nakapantulog pa rin kami? Dating nga namin dito sa airport, ang una namin ginawa, nag-withdraw agad kami ng pera nila. Katapos naman noon, dumiretso kami dito sa may Klook nang makabili nga kami ng SIM card dahil wala kaming signal. Bakit kaya rugo sa ibang bansa? Hindi uso yung nagpapaload ka lang sa tindahan. Dati sampung piso lang, pwede ka na manood ng live ni Queen Dura. Naksuta. Tapos nga noon, dumiretso nga kami dito sa may The Lucky Land kung saan pwede ka daw manalo ng five thousand. Dito susubukin ang swerte namin dalawa ni Bebo. Lahat ng vlogger na napapanood ko na nanalo sila ng five thousand dito, pero kami dalawa ni Bebo, ay Diyos ko, makibalat kebol din. Tapos nga noon, ang diretso namin agad dito sa seven eleven nila dahil hindi pa nga kami kumakain dalawa. Pero syempre, bago nga kami magpunta dito sa Taiwan, inayos ko na lahat ng itinerary namin, nagbook na ako ng agency at syempre, tour guide. Maganda nga ang Taiwan, parang Japan lang siya na mainit. Sundo na nga kami ni Kuya Tonet at ihahatid niya kami ngayon sa Taipei kung saan nga kami mag stay ng pitong araw. May dalawa kasi ni Bebo, ako talaga ang magaling maghanap ng ticket at saka ng mga hotel. Pero ayun nga, tatlong beses din namin makakasama si Kuya Tunet dahil siya nga ang magiging tour guide namin. Ito si Kuya Tunet, pwede yan mag-meet and greet dito sa Taiwan dahil sikat na sikat yan. Hinatid na nga kami ni Kuya Tunet, papunta nga dito sa hotel namin. Yung hotel nga na napili ko, napakaraming magandang reviews niyan, kaya nabudol din ako. Ay, yung Roders Hotel na located sa Ximending. Entrance pa nga lang, aesthetic na talaga. Ngayong araw nga, nag-request ako kay Kuya Tunet na gawin namin tong free day nang makatulog nga kaming mahaba ni Bebo. Miretso nga agad kami sa basement kung saan andoon nga yung customer service nila. Grabe, ten out of ten agad dahil yung mga staff nila nag-i-English. Last point pa, hindi kayo maiinip dahil meron sila mga arcade game dito na libre nyo lang din gagamitin. Kung nakikita nyo yan, manawa kayo sa mga cup noodles hanggang sa magka-U T I kayo, libre din yan. Sa lahat na makikita nyo pagkain dito sa baba, libre lahat yun. Pwede nyo nga yung iuwi eh. O, pati yung mga drinks nila na yan, tubig at soda, libre lang din yan. Sana libre lang din yung stay namin, ah. Sa seventh floor nga pala kami mag-i-stay at pagpasok na pagpasok pa lang namin dito sa room namin, eh nagandahan na nga ako. Liit lang to pero mabango at kumpleto nga ang gamit. O dito kami mag-i-stay ng pitong araw. Okay na okay na nga sana, kumpleto na sana sa one hundred percent kung criteria. Kaya lang para kami magkukursilyo, walang bintana, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand!
Share ko na din sa inyo, ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.